Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Kinilala ni Vice President Inday Sara Duterte at ng institusyon ang malaking kontribusyon ng kanilang mga naging kaagapay sa paghahatid serbisyo sa isla ng Mindanao. Ang ilan sa mga Pasidungog Awardees ngayong taon mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kilalanin natin sa ulat na ito. Nakarating na sa Aparri, Cagayan hanggang sa isla ng Tawi-Tawi sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang mga programa, serbisyo at inisyatiba ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Naging posible ito sa tulong ng iba't ibang sektor at mga individual na nagtiwala at naging katuwang ng tanggapan sa loob ng maraming taon.
Magdiwang Masonic Lodge 238.
At bilang pasasalamat, binigyan sila ng pagkilala ng OVP sa katatapos lamang na Pasidungog 2025 na ginanap sa lungsod ng Davao kamakailan.
To our partners from key government institutions, thank you for working with us to implement programs, deliver services, and respond to the needs of underserved Filipinos. The successful rollout of our programs and projects would not have been possible without the over 1,000 strong partners that helped us further advance the well-being of our nation. Sa pamamagitan ng pinag-isang pagsisikap ng mga ahensya ng gobyerno, pribadong sektor, at mga organisasyong pangsibiko, ay makakamit natin ang ating mithiin na maibsan ang paghihirap ng kapwa nating Pilipino.
Dito sa isla ng Mindanao, kabilang sa mga pinarangalan ng tanggapan si Roger Gornez mula sa bayan ng Mamasapano sa Maguindanao del Sur. Nagsilbing tulay ang Ginoo upang maka-avail ang mga kapatid nating Muslim sa mga programang handog ng OVP tulad ng medical and burial assistance sa pamamagitan ng OVP BARMM Satellite Office. Maraming mag-aaral din mula sa nasabing bayan ang pinaghandugan ng Pagbabago Bags.
Masaya yung mga bata kasi nabigyan sila ng bag, school supplies, na hindi na yan nakukuha sa ibang agency. Only the Office of the Vice President. I was able to raise our public awareness about the program of the Office of the Vice President.
Kasi kung wala yon, hindi malaman ng community natin kung may programa pala ang Vice President.
Aniya, malaki ang naging epekto ng mga programa at serbisyo ng tanggapan sa kanilang mga nasasakupan.
The only Vice President na nag-establish ng regional offices, na satellite office. The previous Vice President, wala man yan. Siya lang. So, ibig sabihin yan, talagang massive ang pag-reach out ng program niya sa mga tao. Ramdam na ramdam talaga nila yung mga ganyang tulong. Kasi hindi yan naa-avail sa ibang agency.
Naging katuwang naman ng OVP BARMM Satellite Office sa pagbabago, ang Million Trees Campaign, ang Ministry of Environment, Natural Resources and Energy o MENRE Lanao del Sur. Ayon sa Forester at Provincial Director ng ahensya na si Esmari Labao, ikinatutuwa nilang napabilang ang kalikasan sa mga prioridad na matutukan ng OVP.
Alam mo yung pag ang nagsisimula ay galing sa taas talaga, yung top management, yung may priority, na-encourage din at namomotivate din yung sa baba. So, alam mo yung mga LGUs natin, naging priority na rin yung pagtatanim ng puno, yung mga tree growing activities natin. And ako din mismo, no, na-encourage din ako and we are much motivated to do more, no, because of the support ng OVP and our local government, no. And masaya, no, dahil nakita natin for the first time na ang Office of the Vice President ay bumababa mismo yung kanyang mga tao.
Naniniwala rin si Asmari na mahalagang pangalagaan ang kalikasan, kabilang na ang Lake Lanao.
Ang programang pangkalikasan ay programang pangkalahatan. And hindi lang ito para kay Menre dahil sa atin to lahat, no? Pag sinasabing Lake Lanao, we need to protect Lake Lanao dahil ito ay malaking support system ng BARMM economic development. And considering si VP Sara taga Mindanao, and alam niya kung gaano kahalagang protektahan ang environment ng Lake Lanao.
Ipinagpapasalamat naman ni Architect Asidin Arabain mula sa Basilan ang pagkilala na natanggap mula sa OVP.
Napakaswerte rin po namin kahit kaming malayo po, nakakarating pa rin po yung mga munting tulong ng galing kay Vice President po. We from Basilan is, we are with the Office of the Vice President po.
Sa kabuuan, umabot sa 1,142 ang pinarangalan ng OVP sa Pasidungog 2025. Binubuo ito ng mga ahensya ng gobyerno, pribadong sektor at organisasyong pansibiko.
Mga kaagapay ng OVP Western Mindanao Satellite Office, binigyang pugay. Ang karagdagang detalye, alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!